Ito yung pagpapatubig po hanggang sa pitsayan. Diretso dito sa kamatis. Diretso dun sa upo, kamatis, kamatis. Oh, yan oh. Napasukan ho lahat ng tubig. Ayan po, ang episode ito, ano po, Operation Patubig po tayo. At gawa po ng galbukan. Oh. Yan, ito na ho yung ating plat. Oh. Yan, ating pong pinapabahaan. Gawa po ng hindi tayo pwede dun. At gawa na may mga i-harvest pa rin po doon na ilan. Ay pag po nalumlum naman ng tubig, ay patay. Naninilaw. Yan, ito po. Oh. Talaga hong galbukan ang nangyayari. Ya, ito po may mga punla na. Oh. Oh. Aba, pag po ito hindi madidiligan, wala, talagang madadali. Mangangasira na ho. Oh. Yan, ito pa po. Oh. Sobrang tuyot po. Hmm. Ngayon po naman, diretso na ang dating ng tubig. Pababa dito. Oh. Yan. Ito na po. Oh. Igang-iga na. Yan, magkakatubig na po ito dito. Hindi po kaya ng diligay, kaya gawa natin pabaha. Areho yung ating ibang medyo malalaki na. Oh. Ay talaga, ito po na yung manunumbalik pa. Ito po gawa natin, dilig lagi. Ay ngayon ay hindi pa rin kaya. Kaya pababahaan na natin. Yeah, ito pa po yung iba. Oh. Mas pabor nga ho pag madamo at gawa ng na uh, ano, oh, natatabunan pa. Yung po ang pagkakaano ko, parang na tatakpan din sila. Ano po ating pechay. Oh. Mm. Ayun, na, na po, narating na yung tubig. Mababasaan na po natin. Uhaw na uhaw po ang lupa ay.
Yo. Nagkatubig na po. Oh. Malakas po naman ang dating. Hmm, ay di. Mababasa na po natin ari. Kahit mainit. Kakaawa ho ay. Yan pa po. Ito po ang may mga punla na ito. At ari, ari po ay linisin pa lang. Ah, talaga po laking ginhawa. Oh. Alis yung pagkadilaw. Ilang araw po yan, maano natin hanggang bukas. Oh. Talaga po namang halbukan na eh. Oh. Yan, ito po. Ah, pag nabasa ay. Kita nga po uhaw na uhaw. Oh. Ito na po yung nagresulta ng ating pabaha. Yan, oh. Nakampa na. Aho.
Yan, napakalaking tulong po ng irrigation. Oo. Kahit po talagang nagmamalating ka na yung lupa, napapasukan natin, oh. Yung mga tanim po, medyo ating pinaapaw na yung ano niya, yung katawan niya, no. Tapos po i-drain natin ang sagad. Yan, panalo po. Buhay na buhay, oh. Kanina yung lantal-lantay. Nabuhayan ulit sila, oh. Mm. Panalo po. Mm. Tapos ito pa po yung ibang pamunla. Ay, yun ang good news po pala pati, oh. Sumakat na pati sa kamatisan. Oh. Ay, panalo, oh. Sumot dito sa kamatisan ng tubig, oh. Yan, oh. Ay, ayos po. Oh. Mababasa na itong gitna, oh.
Ayos po, at nagkatubig na rin, oh. Talaga pong gisakay. Oh, shoot pa dito. Yan po ang kagandahan ng ano natin dito ay kumbaga isang pwedeng tayong magparating ng diretsuhan po ba? Yung galing doon sa taas, diretso na agad dito, oh. Yan, oh. May tubig na rin po hanggang ilalim na upuhan. Yan, oh. Nagkukulay brown na, gawa ng chicken manure, oh. Panalo po. Hanggang sa kamatis na malalaki natin, oh. Katubig na. Ayos. Napakaganda po ng ating pagkakapatubig, oh. Oh. Ayun po, ay paano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode ito. Ano po, yan, ang episode ito yung pagpapatubig po hanggang sa petsayan. Diretso dito sa kamatis. Diretso dun sa upo, kamatis, kamatis. Oh, yan, oh. Napasukan ho lahat ng tubig. Panalo po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.